Good afternoon mga kaibigan ko. Update ko lang po yung aking mga paa sa inyo. Ayan pa po, malaki pa po. Tinalian po ng Kuya Ador ng mga dahon. Ayan. Baka sakali pong bumaba yung pamamaga. Tinalian niya ng ganyan ng tuba. Yan. Lalo na po yung dito sa may kabila. Wait lang po ha. Tataas ko lang po. Nahirapan kasi ako. Yung dito po, mas magrabe po ang pamamaga. Yung ito po. Yan. Grabe po yung pamamaga nitong isa. Pero tinalian po niya, katatali lang po. Nakalimutan ko lang pong ipakita sa inyo. Pero bukas po, pag inulit niya po ang paggawa ni Kuya Ador, i-update ko po kayo. At saka pagtanggal ko bukas dito sa aking mga paa. Pag tinanggal ko po bukas ng umaga, i-update ko po kayo. I-continuous ko na lang po dito. Ayan.